Guys, good morning! So ngayong araw na to ay gagala na naman tayo. Pero pupunta kami sa birthdayhan, guys. Dahil birthday ng kaibigan namin, actually sa 4 pa, pero dahil lockdown nga dito bukas, so hindi na kami pwedeng maggala-gala. So pwede pa naman siyang bumisita or mag-party, pero bilang na talaga yung tao na pwede, yung mga close lang, close friends or family, ganun. So pupunta kami ngayon at bago kami pupunta sa birthdayhan o doon sa kaibigan namin, hihinto na muna ako sa libingan ng asawa ko at magdadala ako ng bulaklak. So ito yung binili ko, guys, ayan. So idadaan ko na muna doon at magsisindi ako ng kandila. Dahil hindi naman ako basta-basta makakapunta doon kung wala akong masasakyan. So pagkakataon ko na to, guys, dahil yung kaibigan namin, mayroon siya sasakyan, so siya yung magda-drive papunta doon. Kaya nagsabi ako na magpa-stop ako at maglalagay lang ako ng bulaklak. Pagising ko nitong umaga, guys, pumunta agad ako sa supermarket o sa tindahan para lang bumili nito at kandila. So, ayan guys. So, after akong makapagsindi ng kandila at lagay nito, so didiretso na kami doon sa bahay ng kaibigan ko. So, ayan guys, i-update ko kayo doon sa birthdayhan. So, see you guys! So guys, nandito na kami sa birthday ng aming kaibigan. Ito yung may birthday ngayon, si Ems, si Tita Ems.
Ilang taon na?
May vlog din siya guys, Tita Ems. Yung kanyang YouTube channel. So,
Hindi. Kaso hindi ko na niya nagawa.
oh.
Busy.
So, ito yung kanyang mga handa.
Wala pa yung mga bisita.
May pansit, at may chicken, may ginataang bilo-bilo, cake niya, may leche flan, mga pagkain Pinoy talaga.
Bisita kita lang.
And then, yun, ready to ano na, drinks na, Coke and wine. Yo.
Kami lang, bisita.
Ayan. At kami-kami lang guys dahil limitado nga dito ngayon tumanggap ng bisita dahil nga may corona.
Corona.
So, allowed naman ang 10 tao pero kami lang ngayong apat ang nandito. Kami lang ngayon ang magsi-celebrate. So, ubusin namin yan <laughs> mamaya. So, ito yung aking mga ayan.
Mga bisita.
Si Criselda,
Walang katapusang bisita.
si Nida Hertox. Of course, yours truly, Josie Derrick's Vlogs and the celebrant, Ems. Oh, happy birthday, Ems!
Maging kamay.
Mamaya ulit mag-cross.
Wala pa.
So, ayan guys. At maya-maya kakain na tayo. So, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy To you. Blow the candle. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Birthday to you.
Happy birthday! Yay!
Thank you sa pagpunta. Cross muna, sana yun.
Okay na. Cheers!
Cheers! Salamat sa pagpunta.
Cheers!
So,
Naglinaw na yung picture, no? Maganda na siya.
Hindi naman ta. Kagabi man.
Cheers!
Cheers.
Kagabi naman, day.
Iba na yan, pag ano. Ibig sabihin ng kindat. Oy, ibig sabihin ng kindat. Mamaya ha. Mamaya.
Magkano ah?
450 bakit? O, dyan din nag-aalala sa inyo?